Good morning, mga idol. Binabati ko kayo isang magandang magandang umaga ulit, mga idol. Ito na naman, naglilinis na naman ako dito sa aking tirahan. Dito sa 456 Burial Hall, Sison Road, City Pines, Baguio City, mga idol. Good morning, good morning, mga idol. Tapos na yung Panagbenga Festival dito sa City Pines, Baguio City. Bali ngayong araw na to, umaga, 6:30 ng umaga, mga idol. Yan, tinitira ko na, winawalis ko na hanggang sa kaila-ilaliman ng bilyaran, mga idol. Para pagdating ng mga customer, quality quality, wala silang masabi, walang alikabok, walang madumi, mga idol. Yan ang simpleng buhay, mga idol. Shout out po kayo sa lahat mga idol ko, mga naglalaro dito, mga customer namin. Good morning, good morning, mga idol ko. Yan, tignan nyo naman, mga idol, talagang hanggang sa sulok, hanggang sa gilid-gilid, mga idol. Tinitira ko yan para quality quality, para maglaro kayo dito sa bilyaran na to, dito sa Sison Road. Wala kang masasabi, mga idol. Yan ang simpleng buhay, mga idol. Basta wala kang inaapakan na tao, basta marangal. Yan ang simpleng buhay, mga idol. Good morning, good morning, mga idol. Bali ngayon, mga idol, winawalis ko to kasi tapos ng festival dito na Panagbenga. Ang ginagawa ko ngayon, sa mawalisin ko muna to, mga idol. Isa-isahin ko yan hanggang sa gilid, hanggang sa mga sulok-sulukan, hanggang sa kaila-ilaliman ng mga lamesa ng bilyaran, titirahin ko yan para walang masabi mga customer namin, para quality quality, malinis hanggang sa mga dingding, mga idol. Pinupunasan ko na yan, pinapagpagan ko yan, mga idol. Yan ang simpleng buhay, mga idol. Yan, mga idol, hanggang sa mga ano, idol, nag-aagyo po ako, mga idol, kasi mga idol, lumilipad yung mga alikabok, pumupunta sa mga kisame, kaya ginagawa ko sa mga poste-poste sa gilid-gilid, pinapagpag ko, mga idol. Pagkatapos kong winalis yan sa mga gilid-gilid, mga idol, sa mga poste, pupunasan ko ng basahan yan, mga idol, para matanggal lang yung alikabok, mga idol. Yan bali mga yung ginagawa ko, nakikita nyo naman may nahulog na alikabok, mga agiw, mga idol. Yan, gagawin ko yan. Pagkatapos ko yung matanggal yung mga alikabok, pupunasan ko ng basang towel po yan, mga idol, para pagpahid ng mga customer, para hindi sila ma-discourage, para hindi sila malang masabing madumi po yung dingding. Pupunasan ko po yan basang basang towel po, mga idol. Yan ang simpleng buhay, mga idol. Yan. Yan, tingnan nyo naman, inaisa-isa ko yan hanggang sa kasulok-sulukan, mga idol, hanggang sa ceiling. Yan, mga idol, at saka sa kagilid-gilidan, mga idol. Yan, mga idol. Shout out pala sa mga, ayun, napuwing pa ako, mga idol. Yan. Yan, mga shout out pala sa mga nanonood sa akin sa YouTube, sa Facebook, sa Reels. Maraming maraming salamat po sa pagsusubaybay nyo sa aking mga Isang simpleng buhay salesman at saka mga content ko mga idol. Yan ang aking trabaho ay isang simpleng buhay salesman mga idol. Bale ngayon mga idol, kaya ako ginagawa to araw-araw dito sa 456 Billiard Hall kasi dito ako nakatira. Kaya ginagawa ko to umaga. Paggising ko, mag-relax lang muna ako konti, sabay titirahin ko na tong paglilinis dito sa bilyaran mga idol. Yan ang buhay ko mga idol. Ang buhay ko talaga mga idol ay isang simpleng buhay salesman. Nagtatrabaho ko sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall mga idol. Sa second floor mga idol. Doon ako nag-work. Dito naman, nagtatrabaho rin ako ng umaga. Paggising ko, pagkatapos ko maglinis dito mga idol, pupunta rin ako sa isang trabaho ko, isang simpleng buhay salesman mga idol. Bale ngayon mga idol, minamap ko na yung hagdanan hanggang pababa yan mga idol, hanggang kagilid-gilid-gilid mga idol. Tinitira ko yan para hindi makitang maalikabok ang mga hagdanan. Habang paakyat sila mga idol, wala silang masabing, wala silang madaanan ng mga dumi mga idol. At saka wala silang makitang mga dumi mga idol sa gilid-gilid mga idol. Yan, inisa-isa ko yan, tinitira ko para wala silang makitang dumi mga idol. Ang kagandahan dito mga idol sa 456 Billiard Hall, maganda po dito, 24 hours ang CCTV namin. At saka ang kagandahan, malinis, walang yosi, walang alak, walang beep mga idol. Kaya po magandang simoy ng hangin, fresh na fresh. Kasi mga idol, pag umakyat ka sa third floor, kitang-kita nyo ang Melvin Jones. Yan mga idol. At saka ang kagandahan, malakas ang hangin, talagang fresh na fresh mga idol. At saka wala kang maamoy na kausukan ng mga sigarilyo mga idol. Yan ang 456 Billiard Hall. Kaya binabalik-balikan kami, talagang quality quality, malinis, maliwalas, walang alak, walang yosi mga idol. Kaya ang dami kaming customer, umaga hanggang gabi mga idol. Punong-puno ang bilyaran na to. Kaya salamat po sa mga customer namin. Pagtitiwala nyo sa amin dito sa 456 Billiard Hall. Ang ano namin mga idol, kayo po ang boss namin mga idol. Kung wala po kayo, yun na. <laughs> Yan mga idol, salamat sa mga customer namin na bumabalik kayo dito sa paglalaro nyo. Yan mga idol. Hanggang sa baba yan mga idol, mamaping ko yan. Nakikita nyo na mga idol, iniisa-isa ko yung hagdanan. Hanggang mawala po yung alikabok, yung alam nyo na, yung sinasabi natin mga Surot, yan, ginilalagyan ko lang Clorox yan mga idol. Ang ginagawa ko yung mga idol, binababad ko muna yung mop at saka lalagyan ko ng Zonrox mga idol. Para pag pinahid mo sa hagdanan mga idol, tanggal ang alikabok at saka mga madumi mga idol. Yan ang simpleng buhay mga idol. Ang kagandahan tong mop na to mga idol, binili ko sa work ko sa Blue Ocean, doon ko kinuha. Quality quality. Ibig sabihin quality quality mga idol. Habang tagal ang ginagamit yung mga idol, lalong tumitibay, hindi kumukupas. Kasi good quality, murang-mura, at saka hindi agad masisira mga idol. Tignan nyo naman mga idol, hanggang kasulok-sulukan sa mga gilid ng gilid ng mga hagdanan idol, tinitira ko yan para malinis, quality quality mga idol. Good morning, good morning sa inyo lahat. Salamat po sa mga suporta nyo sa panonood sa aking live. Share nyo naman mga idol, at saka mag-like kayo, at saka mag-comment mga idol. Shoutout po kay lahat mga idol sa aking kunting simpleng buhay salesman mga idol. Saka sa aking YouTube channel, Gil Ventanilla. Sana manood po kayo sa YouTube ko. Makikita nyo ang aking content, isang simpleng buhay salesman mga idol. Good morning, good morning sa inyo lahat mga idol. Salamat po sa mga pagsusubaybay nyo mga idol. Yan, ito, nagpahinga ako kunti mga idol.